Guys, yung malaking puno, natumba na. Ito yung ginagawang paliliman dito ng mga nagdi-deliver. Bumagsak din siya sa malaking bahay. Buti maliit na portion lang ng bahay ang naapektuhan. Pero kailangan professional magputol nito kasi pag mali yung putol, pwede pang madagdagan yung pagkasira ng bahay. Sobrang laki niya. Yan o.